Paano kung na-turnover na sa akin yung bahay? Tapos, halimbawa, na-turnover siya sa akin ng bare type. Pwede ko na kaya siyang paupahan? Alam niyo ba kung ano muna yung bare type? Ang bare type kasi, ito yung bahay na ito turnover sa iyo ni Pag-ibig once na kumuha ka ng bahay sa Pag-ibig. Tapos yung bare type na yon is walang pintura. So meron lang siya mga grills lang. Or for example, kung ano yung makikita nyo doon sa drawing, yun lang yung makikita nyo. Bare type, wala talagang ayos, walang kisame, something like that. As in, wala kahit yung mga tiles. Minsan yung CR lang yung may tiles. Ganun yung bare type. Pwede ko na kaya siyang paupahan? Well, ang sagot ko po dyan sa question na yan is yes, pwede niyong paupahan. Pero syempre, medyo mababa yung upa kasi nga bare type siya. Hindi siya ganun kataas yung upa at hindi mo rin siya mabibigyan ng mas mataas na presyo sa pagpapaupa kasi nga bare type lang, wala kang inayos. Minsan, sabihin natin na 5,000, 6,000 lang yung upa. So, isang buong bahay na yun. Unlike kapag pinaayos mo na yung bahay, tataas na yung value. Lalagyan mo siya ng dalawang dibisyon na kwarto. So, pwede mong paupahan yung isang kwarto ng 4,000, 4,000. So, magiging 8,000. So, yun yung kaibahan niya ng nagpapaupa ka ng bare type at saka yung nagpapaupa ka ng meron ng mga pintura or something meron ng ayos na konti. So, mag-iiba pa rin yung value ng bahay. Di ba? Ang kaso, may naupa kaya dun sa mga bare type na ganun? Paano kung wala namang uupa? Kasi sabi nga, di ba, semento lang, tapos wala siyang mga kisame. May naupa kaya sa ganun? May naupa naman, no? May naupa sa ganun yung mga tipo ng tao na practical, ganyan. Or, for example, halimbawa, isang buong family na hindi naman talaga kailangan na magarbo yung kanilang tirahan. Basta ang mahalaga sa kanila is mayroon silang uupahan na bahay. And the third one is, syempre, yung medyo nagtitipid. Kasi mas mura nga yung magiging upa kapag bare type. So, kahit isang buong bahay kasi yan, kapag bare type is minsan mapapaupahan mo ng nasa 5,000, isang buong bahay na yun ha, up and down na yun. Minsan 5,000. Pero syempre, kapag meron na siyang division, mamahalan mo lang ng konti kasi nagkaroon na ng ano eh, nagkaroon na ng paganda sa bahay, nadagdagan na yung iyong nagastos doon sa bahay, napaayos mo na kunyari yung tiles or especially kapag may mga ceilings na, yan, nag-iiba na talaga yung presyo niyan. Di ba? So, yun lang. Kung gusto mo itong mga ganitong topic, mag-follow ka lang sa akin. Baka marami kang matutunan.